Ilang linggo na ang nakalipas mula nang tumama ang Bagyong Emong sa probinsya ng La Union. Sa kabila ng pinsala at hirap na dulot nito, muling pinatunayan ng mga kailian na ang La Union ay matatag at nagkakaisa. Sa panahon ng sakuna, hindi nag-iisa ang bawat pamilyang nasalanta. Sama-samang nag-abot ng tulong at malasakit ang ating mga kailian. Kabilang dito sina JP Nawe at ilang miyembro ng La Union Volunteers Club na naghandog ng relief aid sa mga pamilyang apektado ng bagyo.
Napaka-importante ng mga ganitong activities, lalong-lalo sa aming mga kabataan at nakakapag-empower po tayo na mag-volunteer po sila sa mga ganitong initiatives at makapag-multiply pa po ng mga ganitong gawain sa iba't ibang grupo, iba't ibang lugar dito sa ating probinsya.
Bagamat marami pa rin ang bumabangon, tuloy-tuloy ang pag-agos ng pag-asa. Ang bawat ngiti, bawat pasasalamat, at bawat tulong na dumadaloy ay patunay na mas matibay tayo kapag nagkakaisa. Tunay nga na ang diwa ng bayanihan at malasakit ay nananatili sa ating probinsya. Dahil tayo ay La Union Agkaysa. Hindi lang sa panahon ng unos, kundi sa bawat hamon ng buhay.